Kakaumpisa ko lang, ano, natatawa na ako mga palangga. Dahil ito na nga, hindi pa rin mawawala sa isipan ng mga kurimaw yung buntis nga daw si Menggay bago kinasal. Kaya nga minadali na daw yung kasal. <laughs> Dahil, ano, buntis na. Minadali. <laughs> Tapos, <laughs> nakunan. <laughs> Nung pagpasok sa A A T ni Menggay, nakunan. <laughs> Sabi ng mga tungaw, kakabasa ko lang. Di ba natatawa ka na? Eh, pinakita nga ang tiyan. Hindi naman buntis, pero nakunan. Ilang buwan na ba nakunan? <laughs> Limang buwan. May nagsabi din, kalahating buwan. Ang galing. <laughs> Ay, Diyos ko! Natatawa ako. Eh, sino nga ba talaga ang baliw? Sino ang ipapasok sa ano? <laughs> Hospital at magpapagamot ang AlDub Nation? Ay, nako, ang dami, naguguluhan na sila, di ba? Pinaman, pinapaniwalaan nila ang sinasabi ni Mudra, ni Mudra ni Kongge. Hindi mawawala, sige pa rin, oh. Sige pa rin. Siyempre, sa aking channel, katotohanan sasabihin natin. Eh, bakit tayo doon kumakampi at <laughs> pumapayag sa mga sinasabi nila? Di ba, mga palangga? Ano ba sila? <laughs> Dito tayo sa masaya. Masaya po ang pamilya ng Faulkerson Junior Ano? Nako! Yung tato ni Menggay ay tato yan. Pinatato niya yan dahil kay Alden. Siyempre, kung AlDub Nation kayo, alam nyo kung anong meaning sa kanyang tato. Kung <laughs> nagpakasal siya, dapat di, inano na yun, dinilit or ineres na niya yon, inalis na niya yon. Dahil kay Alden naman yon. Kung hindi ka AlDub Nation, siyempre hindi mo alam. Ngayon ka lang sumubaybay. Nako, malas ka lang dahil, nako, mo ano lang yun, showbiz. Walang katotohanan ang lahat. Di ba yan nabutata? Hindi naman buntis. Ay nako, wag nyo nang paniwalaan yung sinasabi ni ano, <laughs> ni Mudra. Wala yon. Kasi sila, kung may mga proyekto sila para ang mga fans ni M, Susuportahan dahil nga marami nga daw fans pa, pero wala na yung mga katotohanang fans. Lumaano na sila, umalis na sila dahil alam na nila ang katotohanan na kasal na po si Maine since two thousand sixteen. Huwag nyo nang paniwalaan yung mga showbiz lang yan. Sabi nga ng mga veteranong ah, mga actor, actress na, nako, pag sa showbiz, walang katotohanan. Showbiz yan eh. Iba yung ka katotohanan sa real life kung ikukumpara natin. Yan ang katotohanan. Dito tayo sa real life. Kaya thank you so much na butata, hindi naman buntis. Bye!